Hello, ako si Norman Salazar. fifty years old na ako, taga Davao City. Kasalukuyan ako nagtatrabaho sa construction. Nagkaroon ako ng insomnia sa loob ng halos dalawang taon. Halos tatlo hanggang apat na oras lang ang tulog ko sa gabi, kaya pagod na pagod ang katawan ko. Sa araw kung kailan ako papasok sa trabaho, ang katawan ko ay palaging nasa estado ng pagkahilo at pagkawala ng konsentrasyon. Malakas akong humikab pero kapag nanghihina, hindi ako makatulog. Laging madilim ang aking mga mata at parang walang buhay. May mga gabing hindi ako makatulog buong magdamag. Patuloy akong iniikot ang katawan ko sa isang tabi, nakatingin sa orasan at umaasa lang sa umaga. May mga pagkakataong napupuyat ako at maraming pagkakasunod na gabi na nagiging sanhi malubhang aking psikolohiya, hindi ko mapigilan ang aking emosyon. Madalas akong nagagalit ng walang dahilan sa aking asawa at mga anak. Nararamdaman ko na hindi ako komportable sa lahat. Nararamdaman ko ang labis na pagkabigo at kawalan ng magawa ang mga madaling paraan ng pagtulog at ang paggamit ng sleeping pills. Ngunit madalas akong natutuyuan ng bibig at pananakit ng ulo at hindi ko naaasahan ang abusuhin ang aking katawan. Ginagamit ko lang ito kapag ito ay sobrang pagod at napupuyat ang masyadong maraming gabi. Ngunit pagkatapos gamitin ito, ang side effect ay nakakapekto sa akin sa loob ng maraming araw. Pagkatapos, kaya sinusubukan kong limitahan at hanggang maaari, maaari na hindi ko subukang mga herbal at pamaraan ng ngunit sa isang ito ay hindi nagtagumpay. Isang araw, nag-surf ako sa Facebook at nakita ko ang advertisement ng ihamess Sleep Candy. Nakita ko ang aking daming users na nagbibigay ng feedback, natural ang mga ingredients at nire-recommend ko na maraming doktor na umorder ng tatlong box. Sa oras na iyon ay may malaking promosyon kaya ang presyo ay napakamakatwiran. Kung ikumpara ito sa presyo ng sleep products na ginagamit ko noon, one-third lang ito kaya napadi-, napagdesisyonan kong subukan at hindi nag-iisip. Kinilala ko na ang candy ito na napakadaling kainin, madaling gamitin at hindi nakakapekto sa kalusugan. Dati para matulog, kailangan kong matulog ng ma- napakatahimik sa kwarto. Magigising ako sa kaunting ingay. Gayunpaman, mula nang gumamit ako ng ihamess Sleep, ito ay ako ay nakatulog ng mahimbing. Kahit na kaunting ingay, nakakatulog pa rin ako ng maayos. Mga thirty minutes bago matulog, kumakain ako ng dalawang pieces. Then walk around gently, exercise, off the use of my phone, then off the light, then natural sleep. Mula nang gamitin ko ang ihamess Candy na ito, nakita ko ang aking sarili na hindi gaanong na-stress, hindi gaanong komportable at mas nakaka-relax ang aking katawan. Inaamin ko ang sarap talaga ng tulog sa umaga, puno ng lakas, at ang sarap ng pakiramdam ko kapag may kinakain ako, ako ay hindi nakakaramdam ng pagod kapag ginagawa ko ito.
Ako ay may sangkap na ihamess Sleep Candy na ito ay naglalaman ng melatonin, isang magandang sleep hormone mula sa halaman na natural na extracts. Kaya ito ay napakaligtas, benign at hindi nagiging sanhi ng depende. Hindi nakakataka, may mga araw na nakakalimutan ko ang kainin itong ihamess Candy at natutulog pa rin ako ng mahimbing hanggang umaga na hindi ako umiikot-ikot. At mismo ay nagpuyat at maraming gabi at gumagamit ng maruming uri ng mga produktong pantulog sa pagwalang tagumpay hanggang sa gumamit ako ng ihamess Sleep Candy na nakita ko ang mga totoong resulta. Napakasarap magkaroon ng mahimbing na tulog lahat, lalo na sa aking edad. Ang pagtulog ay mas mahalaga kaysa dati. Kaya payo ko sa mga nakakaranas ng katulad ng sitwasyon ko, hirap na pagtulog, insomnia, bumili agad ng itong ihamess Sleep Candy para maggamit. Ginagarantiya ko na kailangan mong magtiyaga ng paggamit ng tatlong kahon kasama ang malusog na katamtamang pamumuhay at malapit na ang iyong mabawi ang iyong tulog na noong bata ka pa.